Tinatamad ka na ba sa paggawa ng Reels o kaya sa pagbablog mo? So siguro pareho tayo kasi tingnan mo, ito po ang nangyari. Pulang-pula po ang aking mga dashboard. Pero hindi yan ang dahilan na tayo ay titigil sa atin pong pagbablog. Kundi yun pa ang magbigay sa atin ng motivation para tayo po ay magpapatuloy. Kagaya sa akin, na kung saan ang mga alaala na lang ng aking partner ang siyang aking makikita, na kung saan siya ay umuwi na sa Mindanao. So ang mga alaalang ito ang siyang magbibigay sa akin ng lakas na loob para ipagpatuloy ang paglilingkod sa ating Panginoon. At ang mga alaalang ito ang siyang magbibigay sa akin ng motibasyon para patuloy na magtrabaho at patuloy na maglilingkod sa ating kapwa. At ikaw, mga kaibigan, mga kapatid, kapag makita mo ang mga alaala na nasa iyo ngayon, huwag mong sayangin yan sapagkat yan ay isang magandang treasure para ikaw ay magpatuloy sa iyo pong nais na gawin sa buhay. Lalong-lalo na ang ating Panginoon na siya po ay nagbuwis ng kanyang buhay para sa iyo at para sa akin, para tayong lahat ay maligtas. So ngayon po, mga kaibigan at mga kapatid, tayo po ay magpatuloy sa atin pong ninanais na maabot basta kasama lamang natin ng ating Panginoong Diyos. God bless po sa inyo lahat.